Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Anong kwento ang gusto mong unahin? Ang kwento ng isang batang iniwan sa ilalim ng ulan? O ang kwento ng isang taong bumalik matapos ang maraming taon na pagkawala? Sa gitna ng gabi, sa makipot na eskinita ng Tondo, may batang lalaki na nakaupo sa basang semento. Hawak-hawak ang isang sirang laruan na parang siya lang ang naiwan nitong mundo. Bawat patak ng ulan ay parang tunog ng alaala. Alaalang pilit niyang binubura, pero ayaw lumayo. Mga sigaw ng nakaraan na nananatili, kahit siya'y tahimik. Sa malayo, may ilaw ng jeep na papalapit. Sumasabay ang ugong ng makina sa tibok ng puso niya. At sa bawat segundo, tumataas ang kaba na baka siya na iyon. Ang taong nang iwan. Ang taong sinisisi niya sa bawat gutom. Sa bawat gabi na giniginaw siya sa kartong sapin. Sa bawat umagang may bitbit na panibagong sugat sa tuhod. Tumigil ang day sa tapat niya. Bumaba ang isang lalaking nakabarong. May daladalang payong at amoy ng lumang pabango. At tumingin diretso sa kanya na parabang kilala siya nito. Anak, isang salitang humiwa sa hangin. Isang salitang hindi niya narinig ng matagal. Isang salitang hindi niya alam kung dapat paniwalaan pa. Ang mga mata ng lalaki ay may bakas ng pagsisisi. Pero sa loob ng mga mata ng bata ay apoy. Apoy ng galit na matagal niyang tinago. At apoy ng panong na matagal niyang kinulong. Bakit ngayon lang? Umambon muli, at sa bawat patak ng ulan, parang sinasabi ng paligid na wala ng oras, na kailangan niyang pumili kung tatakbo siya palayo, o haharapin ang taong ito na dala ang lahat ng kanyang sugat. Sa gilid ng kalye, may dumaan na mga batang naglalaro ng kumbang preso. Tawa at sigaw na parang ibang mundo. Isang mundong hindi niya naranasan. Isang mundong ninakaw sa kanya ng lalaking nakatayo sa harap niya ngayon. Handa na akong itama ang lahat, bulong nito. Habang iniabot ang isang lumang litrato. Isang litrato ng batang siya, masaya. Nasa bisig ng isang ina na hindi na niya maalala ang mukha. Nanlamig ang kanyang mga daliri, habang hawak ang litrato. At sa likod nito ay may nakasulat na isang petsa. Isang araw na hindi kailanman dapat nangyari. Nanigas siya sa pagkakatayo. Ang mga mata ay nakatutok sa mga numerong nakasulat sa likod ng litrato. Mga numerong tila kumakabog sa kanyang dibdib. Mga numerong parang susi sa isang pintuang matagal nang nakasara. Anong ibig sabihin nito? Basag ang kanyang tinig, parang boses ng batang iniwan sa gitna ng bagyo. Hindi agad sumagot ang lalaki. Tumingin ito sa paligid, parang tinitiyak na walang ibang makakarinig. At saka marahang nagsalita. Yan ang araw na nawala ang nanay mo. Parang biglang lumabo ang paligid. Ang mga ilaw ng poste ay naging malalabong anino. Ang ugong ng trapiko ay naging mahinang alingawngaw. Habang paulit-ulit na umuukit sa utak niya ang mga salitang iyon. Nawala. Hindi siya basta nawala. Bumigat ang tinig ng lalaki. May kumuha sa kanya. Napakuyom siya ng kamao. Ang basang mga daliri ay nanginginig.
At sa loob-loob niya ay isang sigaw ang gustong kumawala. Sigaw ng tanong kung bakit ngayon lang niya ito sinasabi. Bakit mo to tinatago? Sumirit ang boses niya. Mataas, galit at puno ng sugat. Dahil pinoprotektahan kita. Sagot ng lalaki. May mga taong gustong kunin ka rin noon. Kaya kita iniwan. Iniwan. Ang salitang iyon ang muling kumama sa kanya. Parang kidlat na sumalpak sa dibdib. Parang mga pako na ipinako sa sahig ang kanyang mga paa. Pinoprotektahan. Napatawa siya. Mapait, basag. Iniwan mo akong gutom, sugatan, mag-isa. Kung proteksyon yan, mas gugustuhin ko pang hindi mo ako niligtas. Tahimik ang lalaki. At ang mga patak ng ulan ang tanging kunog sa pagitan nila. Sa di kalayuan, ang mga tricycle ay nagbubuga ng usok. Ang mga tindero ng balut ay sumisigaw ng balut. Penoy! Parang walang alam sa unti-unting pagguho ng mundo niya. Marahang inilapit ng lalaki ang isang envelope. Makapal, may mga marka ng gobyerno. At sinabing, dito mo malalaman kung sino ang kumuha sa nanay mo. Hindi niya agad kinuha. Tinitigan niya muna ang mga mata ng lalaki. Ang parehong mga matang minsan niyang hinanap sa bawat mukha ng dumadaan. Kung kukunin ko to, mahina niyang wika, wala nang balikan, tama ba? Tumango ang lalaki. At kapag binuksan mo yan, malalaman mo na rin kung bakit ka mahalagang mawala noon. Mahalagang mawala. Ang mga salitang iyon ay bumaluktot sa loob ng kanyang isipan. Parang lason na mabagal na kumakalat. Parang kanikalang bumabalos sa kanyang liig. Hinila niya ang envelope mula sa kamay nito. At sabay ay napansin niyang may marka ito. Isang selyo na may hugis araw at tatlong bituin. Pero may kakaibang ukit sa gitna. Isang ahas na paikot na kinakain ang sarili nitong buntot. Hindi yon simbolo ng gobyerno. Hindi yon alam ng mga karaniwang tao. Anong grupo to? Matalim ang kanyang tinig, parang punyal na nakatutok. Hindi mo pa dapat malaman, sabi ng lalaki. Hanggang hindi ka handang malaman kung anong totoo sa'yo. Sa isang iglap, isang malakas na kalabog ang umalingawngaw sa dulo ng eskinita. Sumunod ang sigaw ng isang matandang babae, at ang mga ilaw ng mga bahay ay nagsimulang magpatay-sindi. Pareho silang napalingon, at sa dilim ay may humahakbang na mga anino, tatlong lalaking nakahood, basang-basa, pero tahimik ang mga paa, parang mga asong sanay sa panghuhuli. Umalis na tayo, pabulong na utos ng lalaki. Sinundan nila ako. Sino sila? Ang mga taong kumuha sa nanay mo. Parang sumabog ang dibdib niya sa narinig. Parang biglang nabuksan ang isang pinto sa loob niya, na matagal nang sinisipa ng mga bangungot. Hinila siya ng lalaki, at tumakbo sila sa makitid na daan. Dumadaan sa mga bakurang may sampayan ng basang dami, sa mga pintong yari sa yero, sa mga pusang nagtatakbuhan sa bubong. Sa bawat hakbang ay dumudulas ang tsinelas niya. Ang puso'y kumakabog. Ang envelope ay mahigpit niyang hawak. Parang ito na lang ang natitirang sagot sa lahat. Mula sa likod ay naririnig niya ang mga yabag ng mga humahabol.
Walang salita, walang hininga, pero papalapit ng papalapit. Lumiko sila sa isang bakanteng lote. May mga lumang jeep na kalawangin. May tambak ng sirang gulong at lumang mga kahon. Doon sila sumilong, humihingal, basang-basa, at tahimik. Makinig ka, hingal ng lalaki. Kung may mangyari sa akin, dalhin mo yang envelope sa Intramuros. Hanapin mo ang isang babaeng ang pangalan ay. Isang putok ang pumunit sa gabi. Napatigil siya, napasigaw, at ang lalaki ay bumagsak sa lupa. Ang dugo'y kumalat sa semento. Ang matay nakatitig sa kanya, parang humihingi ng paumanhin. Tumigil ang oras. Wala siyang naririnig kundi ang sariling tibok ng puso, at ang ulan na tila sumisigaw sa bawat patak. Mula sa dilim ay lumitaw ang mga lalaking nakahood. Dahan-dahang lumalapit. Ang mga kamay ay may hawak na bakal na kumikislat sa ilaw ng poste. Isinilid niya ang envelope sa loob ng kanyang damit, at unti-unting umatras. Ang mga matay nakatutok sa kanila. Ang mga kuko'y bumaon sa palad, habang pumipintig ang isang tanong sa isip niya. Bakit ako ang gusto nila? Isa sa mga lalaki ang nagsalita, aos at mababa. Matagal ka naming hinanap, anak ng liwanag. Napahinto siya. Anak ng ano? Bago pa siya makasagot, isang malakas na liwanag ang kumislap mula sa kalangitan, at isang dagundong ang yumanig sa buong paligid. Parang lindol, parang pagsabog, habang ang mga ilaw sa buong kalye ay sabay-sabay na namatay. Nabulag siya sa sobrang puti. At sa gitna ng liwanag na iyon, ay isang hugis ng babae, mahaba ang buhok, nakadamit ng puting barot saya, lumulutang, at nakatingin diretso sa kanya. Anak, mahinang tinig, parang mula sa malayo ngunit diretsong tumama sa kanyang puso. Nanlambot ang tuhod niya, at ang envelope ay halos mabitawan niya, habang ang mga lalaking nakahood ay napaatras. Tako, parang biglang nawalan ng lakas. Ang hangin ay biglang lumamig. Ang mga patak ng ulan ay tila natigil sa gitna ng hangin. At ang mundo ay naging katahimikan lamang. Ang babae sa liwanag ay dahan-dahang lumapit. Ang mga matay luhaan ngunit maliwanag. At sa bawat hakbang niya ay tila may dumadaloy na inis sa kanyang mga. Umagos ang malamig na kilabot sa kanyang batok, habang ang kamay na may hawak na pamalo ay dahan-dahang bumababa. Tahimik, tila aninong ayaw marinig ng mundo. Nanay! Isang sigaw na kusang kumawala sa kanyang dibdib, kasabay ng biglang paggalaw ng babae sa liwanag, na para bang alam niyang may panganib na papalapit. Sa isang iglap, ang paligid ay nilamon ng matinding putok ng hangin. Sumambulat ang liwanag, at ang tatlong lalaking nakahood ay sabay-sabay na natilapon sa ere. Tumama sa mga bakal na tambak at nawalan ng malay. Ang pamalo ay nahulog sa lupa, umikot at umalingawngaw sa katahimikan, habang ang babae ay dahan-dahang bumaling sa kanya. Luhaan, nanginginig, ngunit nakangiti. Hindi pa ligtas ang daan. Mahina niyang tinig, parang boses ng alon sa tabing dagat ng Batangas. Pero kailangan mo nang malaman ang totoo. Lumapit siya. Ang mga paa ay mabigat. Ang dibdib ay humahabol sa bawat hininga.
habang ang envelope ay mahigpit pa rin niyang hawak. Basang-basa na ngunit buo. Bakit nila ako hinahabol? Paos na tanong niya. Bakit nila kinuha ka? Dahil alam nilang nasa dugo mo ang liwanag. Sagot ng babae. Isang kapangyarihang ginamit noon upang paghilumin ang sugat ng bansa. Ngunit ginusto nilang gamitin para sa digmaan. Sumilay ang mga alaala na hinika niya. Mga eksenang tila panaginip. Mga sundalong nakaluhod sa harap ng isang batang umiilaw ang mga mata. Mga kamay na nagagamot ng sugat sa isang haplos. Mga lungsod na gumuho dahil sa liwanag na iyon. Hindi ako yon. Mahina niyang sambit. Hindi ako yon. Ngunit ikaw ang susunod. Marahang sagot ng babae. Ikaw ang anak ko. At ikaw lang ang may kakayahang itigil sila. Sa likod nila, nag-ungol ang isa sa mga lalaking nakahood. Gumalaw. At dahan-dahang binunot ang patalim mula sa bulsa. Naramdaman ito ng babae. At itinapat ang palad sa kanyang dibdib. Isang bugso ng init ang dumaloy sa kanya. Parang apoy na hindi nasusunog. Parang liwanag na buhay. Tumakbo ka papuntang Intramuros. Wika ng babae. Hanapin mo ang simbahan ng San Agustin. Doon mo malalaman ang lahat. Paano ikaw? Nanginginig ang kanyang boses. Ngumiti ang babae. Mapait. Malungkot. Tila isang ngiting ilang taon niyang hinintay makita. Ang mga alaala ko, hindi na akin. At sa sandaling iyon, ang kanyang anyo ay nagsimulang maglaho. Unti-unting nagiging mga piraso ng liwanag, na lumilipad paakyat, parang mga alitaptap na ibinalik sa langit. Nay! Isa na lamang itong bulong, habang ang liwanag ay tuluyang naglaho, at ang paligid ay muling nabalot ng dilim. Nanatili siyang nakatayo, basang-basa, hawak ang envelope sa dibdib, habang ang hangin ng gabi sa Maynila ay malamig at mabigat. Sa likuran ay muling gumalaw ang mga lalaking nakahood. Isa-isa silang bumangon, mga matang pula sa galit, mga kamay na muling kumapit sa mga patalim. Ngunit ngayon, ang takot ay tila iniwan na siya. Ang kaba ay napalitan ng isang tahimik na apoy. Isang apoy na hindi galit, kundi layunin. Isinuksok niya ang envelope sa kanyang likod, at tumakbo siya palabas ng bakanteng lote, papunta sa makipot na mga kalsadang patungo sa Intramuros, habang ang mga humahabol ay muling kumakaripas sa kanyang likuran. Sa bawat hakbang ay sumasabay ang tibok ng puso, at sa bawat sulok ng kalyeng nilalampasan niya, ay parang naririnig niya ang bulong ng kanyang ina. Magpatuloy ka. Sa dulo ng kalsada, sumilip ang matandang pader ng Intramuros. Matayog, matibay, tahimik na saksi ng mga lihim na libing sa kasaysayan. At habang papalapit siya, ang mga kampana ng simbahan ay sabay-sabay na tumunog. Malakas, malalim, parang matinig ng mga nakalipas na siglo na muling nagigising, na para bang alam nilang may babalik upang tapusin ang hindi natapos. Humihingal siyang nakarating sa makapal na pader ng Intramuros. Basang-basa sa ulan, ang mga paa ay sugatan. Ngunit hindi na siya huminto. Sa bawat yabag sa batong daan, nararamdaman niyang parang may humahawak sa kanyang balikat.
Isang di makitang lakas na nagtutulak sa kanya pasulong. Palapit sa matandang simbahan ng San Agustin, na ngayoy nakatayo pa ring tila bantay ng mga lihim ng kasaysayan. Tahimik ang paligid, tanging mga patak ng ulan at mga kampana ang nairinig. Habang ang mga anino ng mga humahabol ay naiwan na sa dilim ng mga kalyeng kanyang tinakasan. Humarap siya sa matayog na pintuan ng simbahan. Inilabas ang basang-basang envelope at marahang binuksan. Sa loob nito ay isang lumang sulat. Manilaw-nilaw na ang papel. May mga letra na isinulat ng pamilyar na sulat kamay. Anak, nakasaad, kapag nabasa mo ito, alam kong nalampasan mo na ang mga unos. Ang liwanag ay hindi sumpa, ito'y biyaya. Huwag mong hayaang gamitin ito para sa digmaan. Gamitin mo ito upang paghilumin ang sugat ng mundo. Nalaglag ang mga luha mula sa kanyang mga mata. Luha na may halong sakit, akot at pag-asa. Habang unti-unting bumubukas ang mga pinto ng simbahan. Nang kusa, na para bang inaanyayahan siyang pumasok. Pumasok siya. Marahang humakbang sa malamig na sahig. At sa dulo ng madilim na pasilyo ay may liwanag. Isang liwanag na katulad ng liwanag ng kanyang ina. Maliwanag ngunit payapa. Mainit ngunit hindi nasusunog. Sa liwanag na iyon ay may nakatayong mga figura. Mga taong tila matagal nang naghihintay. Mga matay mahinahon. At sa kanilang mga palad ay may apoy na kulay ginto. Maligayang pagbalik, tagapagdala ng liwanag. Wika ng pinakamatanda sa kanila. Panahon nang simulan mo ang iyong tungkulin. Huminga siya ng malalim. At sa unang pagkakataon, ang bigat sa kanyang dibdib ay tila nabunot. Napalitan ng isang payapang tibok. Isang tibok ng bagong simula. Itinaas niya ang kanyang mga kamay. At sa kanyang mga palad ay sumiklab ang munting apoy ng liwanag. Banayad, kumikisla. Tila sumasayaw kasabay ng tibok ng kanyang puso. Sa labas, tumigil ang ulan. At sa unang pagkakataon mula pagkabata, napangiti siya. Buo, tahimik. Habang unti-unting sumisikat ang araw sa ibabaw ng lumang pader ng Intramuros.